Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Ayan, isang mapagpalang umaga, bayan ng Brooke's Point. Ayan, muli na naman po tayo nagkasama-sama sa ating pangalawang segment, ang Talakayang Bayan. Ayan, minsan pa po ay narito po tayo ngayon sa ating talakayan at magkakaroon po tayo ng isang informative at makabuluhang talakayan ngayong umaga. Kasama po ang walang iba, ang nag-iisa at isa sa mga uh, itinuturing na masisipag na lingkod bayan. Ayan mga kababayan, sama-sama po nating i-welcome ang ating guest ngayong umaga. Walang iba po ang ating Planning Officer three at Municipal Population and Development Officer Designate. Walang iba po kundi si Engineer Christian Caihro Del Castillo. Ayan, isang magandang umaga, sir.
Hello po, good morning po sa lahat.
Ayan, thank you, sir. At uh, pinaunlakan niyo po ang aming invitation uh, despite po ng inyong busy schedule. Ayan, so di na po ako magpapatumpik-tumpik pa, sir. Sa una ating katanungan, sa buwang Nobyembre ay atin pong pinagdiriwang ang Filipino Values Month. Bilang isang namamahala sa populasyon at pagpapaunlad nito, paano niyo po ito pinaghahandaan?
Actually, um, bilang isang kawani at saka bilang isang under ng Municipal Population and Development Officer and Municipal Planning and Development Office, isa po sa mga programa natin ay ang pag-conduct ng Social and Behavior Change Communication.
Yes po. Yes. Mm.
So, mandato po yun sa atin na gawin yun sa buong munisipyo, sa lahat ng nasasakupan natin.
Mm.
So, ano ba itong Social and Behavior Change Communication? Ah, isa po sa mga ginagawa natin dito ay ang Teenage Pregnancy Symposium kung saan ina, um, ginagather natin yung mga kabataan.
Mm.
Tapos, ang gusto natin mangyari sa kanila, uh, sinishare natin ano bang pwedeng mangyari sa kanila kapag sila ay nabuntis o kaya kapag ka meron silang mga risky be- behavior na ginagawa, sinasabi natin yun sa kanila.
Mm, yes po. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm.
So ngayon, at the end of ano, at the end of the uh, of that activity, ang gusto po sana natin mangyari sa kanila ay magbago sila ng kanilang behavior sa saka ng kanilang pananaw sa buhay na dapat sana abstinence muna.
Mm. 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 Kaya nga, mga bata pa.
<laughs> Mag-abstain muna. Pagkatapos pangalawa, meron din tayong ginagawa ng moral values um, formation.
Mm. Mm.
Ito po ay ginagawa natin sa Brooke's Point National High School at saka sa Abueg.
Mm. Mm.
So, Weekly po ito na ginagawa natin. So kung hindi po natin pinipilit lahat ng mga kabataan na dumalo dito, kung sino lang po yung gusto, ay ready po at willing po kami na i-accommodate sila.
Mm. Mm. Mm.
Ganyan. Pagkatapos dito po, uh, sinishare natin kung ano ba ang dapat nilang gawin sa kanilang tahanan, dapat ba silang um, mag-deepen sa kanilang relationship sa Panginoon, and also papaano tinutulungan din natin sila kung papaano sila mag-aaral ng maayos.
Mm, mm. Mm, mm. Mm.
Ganun po yung mga bagay-bagay na ating itinuturo sa ating mga kabataan sa pamamagitan ng mga programang iyon.
Wow, talagang napakaganda po nun, sir, 'no? Alam natin yung mga kabataan ngayon talagang mapupusok, <laughs> 'no? Kaya sobra po.
Sobra, sobrang mapupusok. Actually, bigyan lang kita ng ano, ng datos.
Ah, sige po.
And then, dahil sa sobrang kapusokan nila, masyadong tumataas na yung ating H I V cases dito sa Brooke's Point, Palawan. If I am not mistaken, we, we can verify that sa Municipal Health Office.
Hmm. Oh, yes po.
If I'm not mistaken, nasa fifty plus na ang ating mga ano, ang ating H I V cases.
Really? Cases po. Mm.
Tapos at the same time, sa ating teenage pregnancy, among uh, among ages ten to fourteen years old, nag-number one tayo sa Mimaropa.
Mm. Oh my.
So, kaya kailangan po talaga nating i-push itong mga programa na ito.
<laughs> Mm, yes po.
Kaya yung sinasabi mo po, napakahalaga ng mga bagay na yan.
Yes po. Ayan. Bakit po natin ipinagdiriwang ang Filipino Values Month at ano po ang kahalagahan nito, lalong-lalo na sa paghubog sa kaisipan ng mga estudyanteng Pilipino or kabataan?
Opo. Ah, actually, yung Filipino Values Month is a very important event in the Philippines.
Yes po.
Kasi it sets the, or we celebrate the values and the culture of the Filipino people.
Mm.
Kaya lang, since na-infiltrate na <laughs> tayo, hindi na puro yung kultura at saka yung values.
<laughs> Yes po. Mm, mm.
Actually, nawawala na yung pagsabi ng po at opo, hindi na nagmamano yung mga bata, ganyan.
Po at opo, yes po. Mm, mm.
Pero actually ako, sa bahay, <laughs> specifically, yung aking mother nagagalit sa akin kapag ka hindi ako nagmamano.
Mm. Mm. <laughs>
So, yun, tuwing uuwi ako sa bahay, lagi niyang pinapaalala sa akin, magmano ka. So, hanggang sa um, ngayon na nagtatrabaho na ako, magta thirty years old na po ako.
Mm, mm. <laughs> Opo.
<laughs> Speaking, may age reveal.
Nalaman pa tuloy nila, sir. <laughs> Opo.
<laughs> May age reveal. Magta thirty years old na ako pero still, ginagawa ko pa rin yun.
Mm, mm.
Actually, kahit na hindi sa bahay, kahit doon sa ano, sa mga kakilala ko sa office na mas older sa akin, ganun po talaga yung sign of respect ko.
Hmm. Mm, opo.
So, in with regards to your question, bakit mahalaga yun?
Mm. Opo.
Kasi nga, since yun nga nabanggit ko sa'yo kanina na there there are lots of youth na meron na silang risky behavior.
Mm.
Siguro it's time for them, dito sa pamamagitan ng ano ng celebration na ito, it's time for them to remind na we have to get back on our roots, which is yung respect.
Mm. Yes po.
At saka pagmamahal sa ating pamilya at kapwa-tao.
Mm. Yes po. Ayan. So, totoo po yun, sir, talagang yung generation ngayon parang nawawalan na nga sila ng yung kumbaga yung magpo at opo, yung mga gano'n simpleng pagmano, parang nawala na siya.
Mm-mm. Mm-mm.
Kumbaga, sa wala na siya ngayon sa generation ngayon. Kumbaga, dapat yun nakasama talaga sa culture ng Filipino po yun eh. Yung paggalang na yun.
Yes.
Kumbaga, kung magtingin po tayo sa ibang culture, walang gano'n eh. Yung magpo at opo, magmano, yung gano'n.
Mm-mm. Actually, Filipino people is also, or the Philippines is also declared as the only Christian nation in Southeast Asia.
Mm. Hmm.
So, therefore, um, hindi ko naman sinasabi na maging Kristiyano tayo lahat. Pero at least, kumbaga, the spiritual being, nandun yung moral values, nandun yung, nandun, doon kasi yung nag-start eh.
Mm.
Doon sa spirituality ng bawat isa.
Mm. Yes po.
Kung ano yung nasa, nasa loob ng puso mo, yun yung lumalabas sa iyo, as the Bible says.
Mm. Yes. Ah, yes po. Ayan. Ano-ano po ba ang mga karaniwang activities na ginagawa ng L G U upang i-celebrate ang Filipino Values Month?
Parang nabanggit ko ata kanina.
Opo. <laughs> Ayan, balikan lang po natin.
<laughs> Nag-advance na ako kanina.
Ah, okay po.
Yun na po yung moral values formation at saka yung mga social and behavior change communication.
Oo po. Mm.
So, by which, um, yan yung kinakandak natin, mga teenage pregnancy symposiums, U four U.
Hmm.
Tapos, meron po isa sa programa ng ating, ano, ng ating mayor, by which yung, ah, yung teen center natin ay ini-establish na po ngayon.
Mm. Hmm, yes po.
So, nagbili na po tayo sa pamamagitan ni, ah, ng ating God Focal at saka ng ating L Y D O na si Ma'am Nelia Basadre.
Mm. Mm. Yes po.
Opo, nagbumili na po sila ng mga musical instruments, ganyan.
Ah, talaga po.
So, meron din po tayong mga ping-pong doon. So, kapag ka na-establish na po natin yung teen center na yan, muli, ah, iniimbitahan po natin lahat ng kabataan na pumunta doon sa teen center natin.
Mm. Mm. Mm.
Announcement kung saan yon, surprise na po muna as of now.
Surprise. <laughs> Ayan, sige po.
<laughs>
Ano po ba ang kahulugan ng values at bakit po ito napakahalaga bil- sa katauhan ng isang kabataan?
Ang values po, or specifically moral values itself, ay ito po yung guiding principle natin na tumutulong i-distinguish kung ano po yung tama at saka mali.
Yes po. Mm.
Ito din po yung nag-shape ng ating behavior, nag-i-influence ng ating decision, at saka nagde-define ng pagkatao natin kung sino po tayo sa so- society.
Mm. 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 Yes. Ayan, sige po. Bilang isang kabataan, ang pagpapahalaga sa values o kagandahang asal ay hindi lamang dapat ngayong buwan lang ipinapakita. Paano po maipapakita ng isang kabataan ang pagpapahalaga sa values sa tahanan at sa pamayanan?
Napakaganda po ng question ninyo.
Yes po.
<laughs> Since katulad nga po ng pinag-uusapan natin kanina, most of our youths has or they, they tend to be risky o nag-involve sila sa mga risky behavior.
Mm. Mm. Mm.
Kung sinabi po ni Doctor Jose Rizal na ang kabataan ay, ay ang pag-asa ng ating bayan.
Pag-asa ng bayan. Mm.
So actually, tayo po mga kabataan, since in the Philippine context po, <laughs> alam po natin, ang mga kabataan po, ang kabataan po ay until thirty <laughs> years old.
Mm. Mm. <laughs> Opo, tama.
So pasok pa po ako doon sa kabataan.
Opo. <laughs> Opo.
<laughs> Pasok pa ako doon.
Mm.
Actually, we should lead by example.
Mm.
Number one. Yun po yung unang-una natin gawin.
Mm. Lead by example.
Be a role model and inspire others. Kung ano po yung passion ninyo, gawin natin.
Yes.
As long as na yung passion nyo ay makabubuti, makatutulong sa ating society, and at the same time, maka- makakatulong sa inyong pamilya or sa ating kapwa, sa inyong minamahal, gawin po natin iyon.
Mm. Mm. Mm.
Okay? Pangalawa po, we should practice empathy.
Mm.
Empathy, yung kapag ka meron kang mga kaibigan na dapat tulungan or kahit kakwentuhan lang, gawin po natin yun kasi it is very, very important or very, very essential to the mental health of each other.
Yes po.
Yung kakwentuhan na ganito, <laughs> ganyan, sim- simpleng kwentuhan lang, ganyan, pero nakakatulong po yun sa well-being natin.
Mm. <laughs> Opo. Mm. Yes po.
Sunod is, make ethical choices. Very important. Make ethical choices. Bakit? Kasi every choice that we are making has a great impact in our lives.
Mm.
Nagsasabi po yan kung saan ka papunta, kung ikaw ba ay pataas o pababa.
Mm. Yes po.
And lastly is embrace diversity.
Mm.
Ay, hindi pa po yun pala last month, pangalawa pa yun sa, <laughs> sa last.
Ilan pa di ba pala? Ah, okay po. Opo.
Kailangan po i-embrace natin yung diversity.
Mm.
Kumbaga, hindi po kasi natin masasabi na ikaw, kapareho mo lahat ng tao.
Mm. Yes po.
Hindi mo pwedeng i-compare yung sarili mo sa iba because you are perfectly, or hindi naman perfectly, kundi you are wonderf- wonderfully and fearfully made, sabi ng Lord.
Mm. Mm.
So therefore, bawat isa sa atin has, is, has its own uniqueness.
Mm.
Ganyan.
Yes po.
Kaya, respect the differences of each other.
Yes.
And yon, lastly is give back to your community.
Mm. Yeah.
Whatever, kung ano man po yung naibigay sa atin ng ating komunidad, may natulong man sa atin, pero dahil dito tayo pinanganak, may natulong man sa atin na wala, we have to give back to our community.
Mm.
We are not just doing for them, but we are not, we are also doing this for the Lord.
Yes. Amen. Ayan. So alam po natin na ang pagpapahalaga ng kagandahang asal hindi lamang po sa, para po sa mga kabataan. At ito po, ito rin po ay para sa mga katulad natin ng mga may wastong gulang at may mga older pa po. Paano naman po maipapakita ng isang kawani ng pamahalaan at normal na mamamayan ang values sa bawat isa?
Um, bilang isang government employee po, ang pag-uphold po ng moral values is a paramount.
Mm. Mm, yes.
Paramount talaga yun siya. It's not just your personal integrity, but the integrity of the public trust and efficient service delivery.
Mm. Mm.
So, by that, ang unang-unang gusto kong i-share sa'yo ay public service above self-interest.
Yes po. Ah, yes po.
Yun yung pinakauna-una sa lahat.
Mm. Mm.
Kasi if kung uunahin po natin yung self-interest, corruption takes place.
Mm.
Tayo po, ah, isa po tayo sa ayaw natin ng corruption.
Mm.
Ayaw natin yan.
Ah, yes po.
Bilang isang kabataan, tsaka bilang isang public employee, ayaw natin yan.
Mm. Mm.
Pangalawa is professionalism and, and efficiency.
Mm.
Kailangan maging efficient po tayo sa ating mga ginagawa. And kailangan meron tayong dedication sa ating duty.
Mm.
Nandun yung quality service delivery. And siguro nandun din dapat pinapakita ng isang kawani ng gobyerno yung impartiality and fairness.
Yes po. Yes.
Kailangan fair ka sa lahat.
Mm.
Wala kang kinikilingan, <laughs> wala kang pinoprotektahan, <laughs> serbisyong totoo lamang.
<laughs> Pinoprotektahan. <laughs> Opo.
Yun po talaga siya dapat.
Mm.
Whether yung pumasok sa inyo na parang mayaman, ganyan, tapos may papasok din na medyo kal- parang kala mo hindi nakasuot ng maayos, ganun.
Mm. Yes po. <laughs> Opo, opo.
We should be fair to everyone.
Mm. Yes po.
Wala po dapat partiality. Wala po dapat ano, impartiality, I mean.
Mm.
And lastly, respect human rights above all.
Ah, yes po. Ayan. So, napakaganda po ng inyong kasagutan, sir. Ayan, nasa dulo na po tayo ng ating segment. May nais pa po kayong sabihin sa ating mga taga-subaybay?
Ah, ayun po. So in line with the celebration of the Filipino Values Month, um, I just wanted to say that ang Diyos po natin ay buhay at hindi po siya nagkulang at hindi po siya nagbabago magpakailanman.
Mm.
If ever po, madalas po kasi nagbabago po yung moral values natin at nacha-challenge yung ating mga princip- principles na pinangahawakan sa buhay kapag ka meron po tayong dinadanas na problema o mga bagay-bagay na pagsubok.
Mm.
So, so kapag ka dumating po tayo sa punto na yan, I just wanted to tell you that the Lord God is with you. That He loves you, He will never fail. At kung ikaw man ay uh, nawalan ng nanay, nawalan ng tatay, the Lord God is our parent na hindi ka niya iiwan.
Mm. Mm.
Kahit naiwan ka ng jowa mo, <laughs> nandyan pa rin ang Lord para sa'yo.
Ah, ayan.
Yan lang po.
So, ayan, maraming salamat po, sir, sa napakagandang mensahe po para sa ating mga kabataan at sa lahat po ng mga ating taga-subaybay.
Totoo po yun na God is good is God is good all the time and all the time God is good. <laughs> Ayan. Thank you, sir, sa pagpapaunlak sa, sa aming invitation. Nawa hindi po ito yung first time at huli na makasama po namin kayo.
Yes po.
Ayan, thank you. <laughs> Thank you po sa ayan, thank you po sa pagpapaunlak uh, despite ng inyong schedule, sir.
Salamat din po.
God bless po.
God bless.
Thank you po.
Bye-bye, guys. <laughs>